Mga boss, so ito na yung ano, no? Yung body na ni-repair natin. So marami-rami din tayong hininang dyan. So, ayan, kita nyo. Dami. Sa ngayon, nagliliha na ako mga boss, no? Natanggal ko yung ano, bali, ginagaspang natin yung dating pintura niya. Papakita ko nga pala ito mga boss, oh. Lalo na yung mga nagsasabing pipinturahan lang naman. Ito po, isa sa nagpapahirap sa pagpipintura. Lahat na naka, nakakaalam sa pagpipintura, alam nila ano to. Yan, oh. Kaya mga boss. Yung mga pininturahan na hindi nilihan ng ayos, walang primer, basta pinatong lang. Yan. Itong original na pintura mga boss, okay lang yan. Pwedeng patungan to. Pero yan, hindi mo pwedeng patungan ng pintura yan. Kasi, yan. Eto, pag pinatungan mo pintura to, lihain mo lang ng ano, two forty, four hundred, pwede ka na magpatong dyan. Etong ganitong pintura, yung pinatong na walang proper na ano, na preparasyon. Pag pinatungan mo ng pintura to, kukulubot yan. Problema ng mga pintor yan. Yan o. Kaya, yan isang ano, nagpapatagal sa trabaho. Yan. Yung iba, yung kuko nga lang natatanggal, pero ito medyo ano, tagal-tagal na siguro ito na i-ano dito. Yan mga boss, ano ko lang. Isipin mo, haba niyan. May pinturang ganyan, kukus kukuskusin ng husto yung mga yan. Okay lang yan nandito sa labas dahil naka, nakakapit ng ayos eh. Ito, problema to. Pati singit-singit, ano namin. Oo. Kaya please, yung mga nagpapagawa rin, sana maunawaan nyo, hindi po madali ang pagpipintura. Isipin nyo lang, magliliha kayo ng ganito karami, oh. Oh. Kanina pa ako umaga nagliliha dyan. Hmm. Dito sa ibabaw. Tapos ngayon dito. May naging ganito pa. So sana po maunawaan din ng mga nagpapagawa na po. Yan. Kasi pag hindi po tinanggal ito, madadamay pati yung ipapatong na pintura. Kukulo, kukulo po yan. Kukulubot yung itsura ng pintura. Kaya kailangan po natin tanggalin yan bago tayo makapagpatong ng pintura dyan ng primer. Hindi naman po madaling kutkutin yan. Yan po kasama sa binabayaran. Yung term po na pipinturahan lang. Yan po yan. Bago kami makapagpintura sa marurunong, pahirapan po muna. Sa hindi marunong magpintura, papatungan lang yan, okay na. Kahit may kulo-kulo, baliwala lang sa kanila kasi hindi naman nila alam yun eh. Sa marurunong, ayan, malaking problema to. Siyempre marunong ka, mapupulaan yung gawa mo. No? Uh, wala sa preparasyon na pintura. Ah. So sige mga boss, tuloy ko muna to. Update na lang ako. Pa-like and share na lang po. At pa-follow na rin po kung gusto nyo. Maraming maraming salamat. God bless everyone po.